Yon, good morning, good morning mga igan. Naipapasok po tayo sa trabaho. Ayan po. Maglalakad lang po tayo ngayon papunta sa train station. Hindi na ako nagbike. Dahil mahal din naman yung bayad kada isang araw sa parking ng bisikleta dun sa may train station. Eto, naglalakad ako. Ayan, kung makikita nyo, ang ganda ng panahon ngayon, oh, mga igan. Oh. Napakaganda ng panahon. Pero ngayon ay Friday. Last day bukas ay Yasumi, walang pasok. Yan, ganyan ang mga tao dito mga igan. Pag pumapasok, bisikleta. Marami din dito mga naglalakad. Pero kalimitang gamit dito mga nakabisikleta. Lakad tayo, lakad. Medyo malayo-layo dito ang lalakarin ko mga igan. 10 minutes din to nalakad hanggang doon sa train station. Yan. Ganyan lang. Ito mga itong kalapit namin dito, mga ano to, malalaking apartment. Sobrang lamig na dito ngayon sa Japan. Hindi pa sumasapit ang buwan ng December. Napakalamig na. Yan, ganyan dito. Yung mga aso dito, inuuli nila sa umaga. Ginagala nila sa ano, kalsada. Ayun. Kasi kapag hindi ginala, nai-stress.
Sa umaga, saka sa hapon, or sa gabi, inuuli nila yung mga aso dito. Kasi kapag hindi nila pinasyal, nasa loob lang ng bahay, nai-stress. Yan mga igan, marami dito naglalakad o papasok. Yan mga igan, hanggang dito na lang po. At ano, mamaya po uli, magbibideo uli ako. Papunta ron sa, kapag malapit na sa Eki. Hindi ako makakapag-video sa loob ng train station kasi bawal sa kanila. Merong hapon na kapag natapatan ng video, nagagalit. Ayun, thank you for watching.